Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po kayo lahat? Kaya ang ganda po natin panahon. Mainit na po. Ano? Yeah, pupunta na naman po tayo sa kabilang ilog. Tayo po yung mga pitas ng sitaw po mga FarmVin. Si pareng Athan po ay nandito na po sa kabilang ilog. Tayo po ay nagpakain pa ng mga alaga natin. Ay, lahat po ng ating mga harvest na sitaw po ay ititinda ni pareng Athan. Nag-usap po sa atin ay na ititinda daw po niya para may extra income po siya. Pati patula po ating pipitasin mamaya. Yan po. May mga pitasin din po. Yun, sa kabila, yun, dami oh. Doon sa dulo, marami din doon. Are, dito meron din po. Oh. Yan, are oh, pitasin ito mamaya. Yan. Tapos doon sa loob po, meron din. Tayo po maagap din tumawid kanina. Nagtanggal po tayo ng, ito po, taklob po ng ating binilad na palay. Yan po. Oh. Hahaluin na po natin. Maya maya po mainit na yan. Kaya ating ibibilad po ulit maghapon. Para mas matuyo po. Mainit pa po ang gitna ay. Ating hahaluin po muna ng madalian. Para mamaya po mga arawan na.
Yan, ayos na po mga FarmVin. Na ikalat na po natin. Mapitas na po tayo ng sitaw po. Sana po ay uminit na po para tuloy-tuloy nang matuyo yung ating ano, binilad po. May dala po tayong sako. Lagayan po ng ating sitaw po. Nakapitas na po si pareng Atan. Pare po. Ah, mahangin pare ah. Maganda maghapon po nito. Mahangin ng panahon po. Oh. Ay habagat pare. Meron nga ay. Mag-uulanin daw sa isang araw sa Bicol. Eh dami tayo niyan. Sana po ay ano. Sa taas na lang lumakas eh. Delikado ang ating mga tanim.
Number five daw po.
Ah, malakas din ano. Ah, sana po ay sa ano na. Sa dagat ano o kaya ay sa himpapawid na.
Hmm.
Yan si Pare Atan po pre, magandang umaga.
Ay, gandang umaga po.
Yan. Harvest time po. <laughs> Nakakasama uli si Pareng Atan.
Sitaw.
Paninda po ni Pareng Atan na rin.
Magtinda mamaya.
Oo, pagkatapos po. Dami na ano.
Ang dami na rin.
Are pare, ba't di mo kinuha are?
Sitaw na po.
Ha? Ha? Isang side lang na yan. Ah, kabakla ang. Yan. May ano pare dito?
Taxi.
Putak din, dali ka. Ha? Nasa na? Tinanggal mo na. Saan ka tinamaan? Ah, hindi ko nga nasabi. Kala ko doon ka masimula sa umpisa ay. Dito po pala nag-umpisa si pareng Atan dito sa huli. Doon. Papunta po ang linya natin doon sa paunahan po. Papunta sa sagingan. Nadali pala ng putakte. Ang lakas po ng habagat. Oh, yan oh. Ang lakas ng hangin eh. Dala po agad ang ulap. Maganda po yan. Pabor sa mga nagbibilad po ng palay. Ah, lakas oh, yan oh.
Ang dami po mga FarmVin oh. Thank you Lord po sa blessing. Yung si mami po dumating.
Hello po.
May, turong-turong po din eh. Yan oh. May kaway. Yun.
Hindi makakaway. Ang dami hawak.
Bakit? Yan. Ay si pareng Atan po pala nagdala na nung ano, pinuti natin kanina. Diretso na sa bahay.
Ay baka. Hindi na, nawala eh.
Ay, ari pala.
Oh.
Pare, nasaan?
Obo.
Ah, sa kubo.
May initan ano.
Ang dami pare, ano?
Dami.
Kaya pala uli ang mga ano dito, fifty kilos po.
Pero
forty-four kilos para nung nakaraan.
Hmm.
Baka ngayon ay ganun din ano. Hindi maglalayo, ano pare?
Hmm.
kung nabuhay pala lahat.
Ang dami ay oh.
Ano pare?
Oo.
Ah, ah.
Daang kilo.
Kapal niya.
Ay dalawang kilo pare itong binhi ay. Ay nakaputo pala no isang araw ah.
Lima kilo.
Ay mahigit pre.
Hindi.
Limang limang kilo.
Pito.
Dalawang kilo kay Une.
Ay, pito.
Siyam na kilo pre.
Kay Lola Linda dalawang kilo.
Siyam.
Hmm.
Asyam.
Hmm. Nakunan pa po rin ng siyam na kilo. Minsan nga po hindi natin na-video na ay.
Oh, ang liliit pa no.
May mga na-order po.
Ang dami pa nito pa sa
Hmm, may kasunod pa po.
Mga ilang puto pa tayo.
Ay, ang dami pa. Kaya pare dapat ay may kasunod na ito.
Oo.
Kasi araw po matanim tayo.
Ang bilis lang.
Mas maganda pa ito dito.
Mas maganda po rin kaysa sa palay ata. Pare, pagkakitaan.
Mm.
Makaluwahan na yun ay ano, every six months lang po.
Every six months.
Ari po ito yung makaluwa.
Hmm, ito.
May puti. Marami-rami po maitinda si pareng Atan. Jackpot si pareng Atan pala nito. Extra income din po. Kahapon po ay nagniyog yung mga yun ay. Ay natapos daw po agad. Kaya dito naman po. Ang dami po ng ating napitas mga FarmVin oh. Yan po. Yan pa. Yan, ah, pre. Yan oh. Ito pa.
Lagi.
Oh. Yan, salamat po sa blessing. Mga tinor naman po.
Katapos lang po natin magtali ng ano po, ng sitaw. Bali, tigis ang biyahe lang po kami mga FarmVin. Ay mapitas po muna tayo ng bayabas po pagkadaming bunga po. Hinog na, yan oh. Gawa ng lulutuin daw po ni mami. Ha, si mami may.
Opo.
Gagawin daw pong ano, guava jelly. Yan oh. Ah, pagkadaming bunga.
Ay, ang dami hinog din.
Ang dami hinog po oh. Ang daming laglag po yan oh.
Ay, huwag mo ilaglag at baka may isip na laglag.
Nanalaglag laang yan oh. Yan. Hmm. Oh, hinog po. Yan oh. Ang daming hinog.
Ito pa talaga tayo ito. Pula.
Yan. Ha?
Pula.
Ang ganda ito. Kulay pula po ang hinog. Yan, sa taas po. Oh. Kapal. Yan oh. Masarap daw ito sa ano ay. Sinigang daw ano. Itong pampaasim. Hmm. Bayabas na hinog. May kuti yan.
Oo.
Hmm. Ano yan? Ang dami oh. Sanga. Sanga po oh. Yan. Nakuha ni mami.
Oo.
Ang dami pa sa taas po oh.
Ano pa?
Yan.
Ang kabot.
Ay, nahulog.
Huwag na yun. Pag nahulog may uod yun.
Oh.
Oh.
Asan?
Oh.
Oh.
Ano pa? Ano pa?
Nang bayabas na din. Ang dami ay.
<laughs> Liit-liit ng bayabas. <laughs> Naka-adyo ka. Ay, ang dami dyan, dada.
Makunat.
Ayun, oh, tatlo pa, oh.
Jackpot po oh. Makunat ito. Yan po oh.
Ito, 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 ito. Yun, ang isda.
Nasigaw na ah.
Sayang.
Nangingisda.
Pinatutoy lang pati tao.
Ah, dami hinog po. Hmm.
Ayun, daddy, oh, may isa pa dun. Oh, ayun, sa dulo. Kita mo.
Me, akin na lagay yan.
Huh?
Ito, ito, ito.
Yan.
Hmm.
Ayun, daddy, ayun pa sa dulo.
Wala ah. Ito, ito.
Tama, ayun. Oo, yan.
Ayun, ah, laki oh.
Ang ganda.
Hmm.
Ah, mahangin.
Baba na, wala na. Ito pa isa.
Ano kaya yung ating ano? Nasaan ba?
Ayan, ang dilim na nga. Ayan, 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 ayan.
Binilad. Baka yung lumurok. Nasaan ba?
Ayan, yan, yan, yan. Maliit na sanga.
Ito ba?
Oo. Dati tiklopin mo na. Tingnan mo, ang dilim, oh.
Oo nga. Tapos tatakbuhan papunta dito.
Oo, hindi hingal-hingal ka kung hindi mo abutin. Di basa.
Magtitinor ay... Oo nga. Ah, nalaglag na eh.
Ayun, ano yun?
Laglag. Ay, laglag. Ang mga hinog na.
Oo, ano yan, susunod na.
Nanlalaglag lang ang mga bayabas po eh.
Wala kayo uhod dyan.
Okay ito ba? Wala.
Bango. Sarap nito. Guava jelly.
Yeah. Pero ang dami pa oh. Ah, are, ang dami oh.
Ah! Hindi ko makita.
Yeah. Hindi nakita.
Hindi, dalawa lang pala. Bagay, two is many. Tara, dali na!
Are pa oh.
Uy, dali na.
Are po mga pambili natin nakuha oh.
Nagdilim na.
Ang dami po oh. Yan oh.
Ayan, oh, sarap niyan.
Yan oh. Ah.
Hmm.
Hmm.
Mahulog. Hmm.
Hmm, yan.
Ay, ang dami sa kaldero na yan.
Ang daming bayabas po.
Pakukuluan ko mat. Ay, gagayatin ko muna.
Hmm, sarap. Ito po oh. Yan.
Bago ko pakuluan.
Harvest po ng bayabas. Yan.
<laughs> Ah, naiwan nandun.
Ano pre? Kilas? Ay, kilas daw si parang ito.
<laughs> Aalis lang yung tsinelas pala nandun pa.
Yan. At nung isang araw, dito po ay tulong-tulong nung nakaraan po. Nagtanggal na po ng puno ng talong. At tayo po ay nag-spray. Hindi pa nga po natapos. Hindi lang po, hindi lang po natin nabidyohan. Sila pare ay yun nandito. Ilang kami? Parang apat po. Sila po nagtanggal ng ano, katawan ng puno po ng talong.
Talo.
Tayo naman po nag-spray. Anim na tangke po. Hanggang hapon din. Hari nga po itira. Ito po. Yun nga po ang ating ipapalit. Yung sitaw po.
Sitaw.
Tayo po hindi po pwedeng hindi tatanim gawa ng mga kumparan nga po natin, mga paninda nila. Ay nausap po ay para po naman sila may extra income din po. Ganun po ang ating gawa din. Ito, sprayin pa natin ito. Nung half day, nung hapahap po naglagay ng postehan may, malalaking kahoyan may. Ito yung ano natin may, ipaparami natin. Yung sinasabi mo, yung kontra sa ahas po.
Tanim nga tayo niyan sa bahay. Oh, citronella.
Paparamihin po natin.
Tingin ako dahon.
Anong ano po, amoy,
Ano yan sa lamok?
hindi naman ano eh, hindi naman siya tanglad po eh.
Citronella nga.
Amoy tangla, amoy, oo, asay po.
Amoy asaiti.
Go.
Bango.
Spray natin ito.
Mm, bango. Mm, pagsabang.
Kap kapag ka-grass cutter po, isang linggo pa lang ito, wala na ito. Masibol din laang. Kaya spray natin sa panda mo.
Bango. Bango, daddy.
Mm-hmm. Hmm.
Ay, oh, tibain na yung saging. Oh.
Ano po?
Pwede na yun.
Ano pre, kaya? Yan oh, tigisa po kami mga FarmVin yan oh.
Parang kukulab.
Kukulas na ito ah.
Kukulasog.
Ba, na-alarm na pare ah.
Hapon na.
Alas dose na ata pare ah.
eleven white. <laughs> Ano, dami oh. Oh. Aray, may pasuyo. Oh. Ah, ah.
Dadalhin ko pa ba ito?
Bigaton.
Iiwanan ko na. Dalhin.
Iwanan mo. Tara po. May twenty kilo.
Oh, yung ano pa.
Alin?
Patula.
Ay, oo nga, ay, mamaya na.
Iisa man ata yun nandyan.
Ay, marami.
Marami din.
Oo. Mamaya na.
Ayan.
Tanghali na po ay. Ano kaya ating panahon, may?
Iwan.
Yan.
Tuyo naman oh.
Ayos na yan.
Ayun, nainit ba?
Maya maya ko pupuntahan po yan. Ah, pagkadami na rin, may twenty mahigit kilos. Si mami po nagluto ng ginataang sitaw po na may hipon. Huli po natin sa tain. Para sa pananghalian po. Ayan, ang sarap po. Pare, kakain tayo. Ah, ginataan naman. Yan, pre, kain na.
Tayo.
Tayo po nagtitinor, ay hindi pa tapos. Pagkadami ano pare.
Ang dami.
Pare ko may thirty kilos na po yung aming tinitinor. Ay. Hmm. May kain na.
Na, nagluluto pa.
Hmm.
Eh, ano tayo?
Salamat po sa blessing. Naabot ang tanghalian talaga pong ano, ang dami pa. Ah, pre.
Ano
Mahigit mainit pare ang panahon yung ating binila dun ay. Matutuyo pare ano.
Hmm.
Ay, yung sunos pare.
May ni kay Randy ngayon?
Ay, ibig sabihin ay pinag-isang bilad na lang ba?
Hmm.
Ah, pinagsama-sama na?
Ay, bigas na lang ang hatiin.
Hmm.
Ano pre? Ah.
Tutuyin daw niya ngayon. Ang pagaling.
Hipon po. Saan ba nagbibilad?
Kanila.
Ah.
May bread naman eh.
Ay, kumbaga eh, pabilingan na yan.
Ay, di yung sa Teresa ay inilahok na rin niya.
Hindi.
Hindi, ay, binukod niya kanya.
Ah, bukod. Yeah, ano pre? Ayos ano?
Tapos na.
Ay, ganda ng panahon po. Ayos yan. Kala ko ito may sili. Ah, sili, wala ah. May sili ito, wala.
Alin?
Meron ah. Tatlo ata.
Hmm.
Wala mang anghang ano. Ano ba? Ano pare?
Ayan.
May bango siguro kanina.
Ah, meron din.
Kaya nagpunta din eh.
Oo.
Kasi sabi ko pag may...
Kuya Niki.
Mm.
Nako.
Ay, sabi ko pag may bangus ay ako dalhan.
Sayang ano. Hmm. Quality po. Ang sarap.
Gusto ko ako ng mga batay bangus ay dinadala.
Sariwang-sariwa po ah.
Kala ko pare wala nang hipon eh. September na eh, meron pa rin pala.
Bakit nawawala ang hipon? Hindi man yun mamamatay pag nag... Halimbawa, August, September namatay.
Hmm.
Hindi yun mamamatay ng September. Ano na tayo?
Nalipas yun.
Madami yun. Bera na yun.
Nasa dagat na lahat, gawa ng naulan.
Huh? Napunta sa dagat.
Oo, nabaha ah.
Nasama sa ilog.
Napunta yun, nagiging alat sila eh.
Hmm, niloloko mo ako.
Ito po yung atin natin mga FarmVin.
Ay, dito pare, ito mo.
Pagkadami na po. Ay, hindi pa po tapos, ito pa po. Oh, yan. Si pare natin na lang po.
Ito pa mo.
Tsaka si mami ang magtatapos niyan. Patawid na po ako sa kabila. Gawa na nagdilim po ang langit. Yan oh. Titiklopin ko po yung ano, palay natin.
Ano mo na.
Dami na po. Wari ito may ano na, forty na pare. Ang dami na po. Salamat po sa blessing. Maya maya ulit tayo dyan.